Po kayong lahat, ngayong araw po pala ay Huwebes.
Bes.
Guys, so ngayong araw po pala ay tayo ay full time ang trabaho natin.
Bali,
Ihatid muna natin yung mga bata sa school bago tayo pumasok sa bahay na nililinisan ko pala, my angel, ay sobrang tagal ko ng client.
itong trabaho.
Bali, tuwing maglilinis po pala ako dito, my angel, ay mag-isa lang ako kasi umaalis sila sa bahay.
Niyan. Ay,
Nag-aantay na lang po pala kami dyan ng sasakyan dahil nag-order na po ako.
po ako ng Bolt.
Nag-train pa po kasi kami ay medyo matatagalan pa kami dahil alam nyo naman po na medyo mabagal maglakad tong mga bata. Po kasi kami ng Bolt, my angel, ay sobrang bilis lang po, ilang minuto lang nandito na agad kami sa school.
Kumuha po ito po pala yung
Yung school ng mga bata, ang tawag po dito sa Romania ay Gradinita. Sabi po pala ni Daniel ay paki-open ang pinto, sabi dun sa gwardiya.
Sabi
Alam ko po yung gwardiya ngayon ay yung matanda na.
Diya.
At tama nga po, my angel, yung aking hula at si Lolo nga po yung gwardiya ngayon.
Na. Alam niyo ba
My angel, isa sa kagandahan dito sa Romania na kahit may edad ka na ay pwede ka pa rin pumasok sa trabaho. Kaya mo at nagagampanan mo pa rin yung trabaho mo, pwede kang pumasok sa trabaho.
ay ito?
Palit po pala sila dito ng gwardiya.
Trabaho. Ya.
Ako kasing kilala dito, my angel, ay yung matandang babae na nahirapan na siyang umakyat dyan sa hagdan kaya siguro nag-stop. Sabihan po pala ako ni Jacob na go mama, pumasok na raw ako.
Na.
Ito pala, my angel, ang aking nakakasalubong mga tao sa araw-araw po ng panahon ngayon, my angel, ay talaga naman kailangan ko munang gumamit ng CR.
Ganito. Sobrang lamig na lang talaga.
My angel, dito sa malapit sa bus station na pinag-aantayan ko ay merong malaking mall dito.
Talagang tuwing ako
Nasa CR ay dumadaan muna ako dito dahil nagbubukas naman agad itong mall kahit maaga pa. Aga pa pala, my angel, maghahanap pala ako dito ng shop na pwede kong balikan mamaya.
sobrang
Aga pa nga tayo, my angel, ay maglibot-libot muna tayo at maghahanap tayo ng mga damit na pambata na mura.
dahil maya. Minsan kasi mura.
My angel, namimili po ako sa Pepco, Sensei o kay H&M kapag may lalo na pag may mga sale.
At dito pala may
Angel, dadaan tayo mamaya ng market, bibili po tayo ng tinapay.
maganda pong
Mamili dito sa Ocean Market ba o Ocean Basket kasi napakamura po ng mga tinapay nila dito.
dito.
Dito ka kasi namili, my angel, may mabibili ka pang halagang 2 lei mo o 3 lei mo na tinapay na masarap na.
Tapos nga
Po natin mag-CR at bumili tayo ng tinapay, bumiretso na tayo dito sa bus station.
dahil matagal
Tagal pa naman po ang ating biyahe, tayo muna ay matutulog.
ang
Isa sa kagandahan po pala dito, my angel, sa akin lilinisan ngayong bahay ay mag-isa lang ako dito naglilinis dahil umalis sila tuwing magpapalinis sila ng bahay.
tapos may
Angel, kagandahan pa po dito, my angel, ay pwedeng pwede ka magkape, magpahinga ka kahit ilang minuto kung napapagod ka na.
pwede ka rin pong kumain.
Kumain dyan, magbukas ka lang dyan ng mga cabinet o kaya rep kung anong makakain mo, pwede mong kainin dyan.
Yan po may Angel kabait.
Itong naging amo ko dito na sobrang tagal ko nang nagtatrabaho sa kanila.
Yan nga po may
Angel, mag alas 2 na yata po ng hapon dyan ay tayo munang kumain ng tinapay na nabili natin kanina.
minsan lang
Po natin, my angel, syempre ng kain dahil binabayaran nila yung ating oras.
kahit sobrang luwag
Po pala niyan sa akin, my angel, na hindi ko sinasamantala yung kanilang kabaitan sa akin.
isang bahay pa pala
Pala tayong lilinisan mamaya, my angel, at magmamlansya pa tayo.
pagkatapos
Tapos nga po, my angel, na mahabang araw ay dumaan po ulit ako dito sa mall at bumili po ako nitong noodle soup ng Vietnamese restaurant.
saang mall po pala
Pala, my angel, kami pumunta, yan lagi ang in-order ko, tinahanap ko yung Vietnamese restaurant na yan.
lang naman po yan may
Angel, kung kukumpara mo sa atin ay parang nagkakahalaga lang po yan ng 30 pesos.
at ito naman
Naman pong spring roll ay 15 pesos lang po yan. Diba, my angel, meron ka ng masarap at mainit na sabaw sa halagang murang-mura lang.
katapos po lang yan may
My angel, ay mamaya maglilibot-libot po tayo dyan sa loob ng mall.
nga po may
Angel, dumating na po pala yung mga card ng mga bata na nagkakahalaga ng tigpa 500 lei yung mga bata.
doon po pala may Angel ay isang
ATM card na pwede mo lang bilhin ng mga damit gamit sa school. Yun yung support ng government.
po pala may Angel may government.
Mga accredited store lang po siya na pwede mong mabilhan.
Ayun may Angel
Angel, nandito na nga po pala ako sa bahay at nagre-request sa akin si Jacob na gusto daw po niya ng isda.
kaya na nga
Po tayo, my angel, kanina, asikasuhin muna natin itong mga bata at pakainin natin ang kanilang hapunan.
pag-uwi ko nga po pala
Pala, my angel, nakaluto na po pala si Petro at ang niluto daw niya ngayon ay Beef bone.
Daan na naman po pala siya ng palengke kanina.
Sabi nga po niya sa akin ay ako na raw po magpakain sa mga bata dahil talagang sobrang sakit daw po ng kanyang paa.
Ano mainyan, maraming
Maraming maraming salamat po kung kayo umabot sa video ito. Thank you po sa inyong suporta. See you in our next vlog.